3 Atlas, Book of Secrets, Update, The Comets, Juxtaposition. Kasama sa sumusunod na data ang mga year code upang magbigay ng pinakabagong impormasyon sa Comet 3 Atlas. Ang pag-uulat sa media akademiko ay nagbubunga ng haka-haka na may media dramatization na hindi nagbabago ng siyentipikong obserbasyon. Noong nakaraan, ang mga kometa ay kinikilala bilang mga harbinger ng kalamidad at kaguluhan na may maraming mga guhit na naglalarawan sa dumaan na kometa at ang mga reaksyon ng mga tao. Itinatala ng mga sinaunang Tsino ang mga epekto pagkatapos ng pagmamasid sa isang kometa na tinatawag na Kushing. Ang kinikilalang mga sanggunian ay nagpapaalam sa lahat na bantayan ang mga palatandaan sa araw, buwan, at mga bituin, at ang mga hula ng kasalukuyan na nasaksihan sa nakaraan. Ang ebidensya ng geologic ay nagpapatunay ng mga pagkalipol na naganap sa nakaraan, at ang nakasulat na sanggunian ng Biblia ay nagpapaalam sa sangkatauhan ng isang pagkalipol na nagreresulta sa isang bagong daigdig. Ang pinagmulan ng tao ay ipinaliwanag sa parabula ng trigo at tares; inilalantad ang lalaking ginawa mula sa alabok, at ang sangkatauhan ay lumabas sa pamamagitan ng babae ay kilala bilang ang tares. Ang biblikal na solusyon ay nagbibigay sa sinuman ng impormasyon na tutugon sa kanilang mga alalahanin at maglalabas ng pisikal na ebidensya na maaaring suriin at isaalang-alang. Ang iyong kapalaran ay nahahayag sa iyong mga kamay at ipinapayong panatilihin ng isa ang kanilang pananampalataya at paniniwala. Sinuman ay maaaring gumamit ng biblikal na solusyon upang makagawa ng pisikal na ebidensya upang suriin, suriin at ibahagi. Kapag lumitaw ang pagtawid, itatanggi ito ng ilan bilang isang pambihirang kaganapan, at hindi maintindihan na sila ay nakasaksi ng isang bagay na nakita mula sa sinaunang nakaraan. Ito ay isang likas na katangian ng kalikasan ng tao na ang ilan ay hindi magre-react, at kapag ito ay lumitaw, ito ay maaalala at ang ilan ay mapagtanto kung ano ang ibig sabihin nito. Hanggang sa panahong iyon, ang isang tao ay dapat mamuhay sa kasalukuyan dahil ang bukas ay hindi umiiral. Sapagkat kung ang isa ay mamatay, sila ay mabubuhay sa kasalukuyan magpakailanman. Anuman ang kanilang nararanasan. Mangyaring magkomento, mag-like o mag-subscribe. Mga tanong? info@partnershipamerica.org.